Morning, guys!
May gumamba.
Ito po, nagkakape na.
Ayan. Oo.
May isang masipag dito, gumagawa ng reserba.
Ang galing. Pagpapasok na dyan, hindi sigurado na siya walang kawala.
Hi ka. Hi ka sa video.
Ayos talaga.
Hi!
Guys, panoodin natin to. Ganito pala yung panghuli ng cobra, pang-ahas.
Meron ba nagkakape sa umaga at may ice candy pa, oh, di ba?
Talagang may special siyang lagayan na may butas.
Tinapay mo, kain mo na.
Ayan. So, doon niya siguro papapasukin.
Guys, ganito gawain namin kada umaga.
May gumamba.
Oh, ayan, kape-kape na lang.
Ayan.
Oh.
Oh, ha?
<laughs>
Ang galing. Ayan. Pagpapasok na dyan, hindi sigurado na siya walang kawala.
Ah, sipag na.
Ayos talaga.
Kain po.
Guys, panoodin natin to. Ganito pala yung panghuli ng cobra, ng ahas.
Tirang ice candy namin ginawa, apat na lang.
Famous singer and actor James Reid.
Laguma nimo oy. Natural, negro gud akong papa. Lain sad pud og puti ko. Nya akong papa negro. Wa man diay ka. Sa pagyunsa di ka sa pagkalagom day? Nganong lagom basta gwapa.
Lagom daw sa may itim doon ha. Hmm.
Mm.
Hmm.
Thank you.
Laguma nimo oy.
Hmm.
Natural, negro gud akong papa.